Antayin mong mawala bago natin i-start. So ito, dahil may pagkaluma na ito, wala na oh. Wala nang lumagitik, no? Kaya i-start na natin. Brom brom, check upin natin kaso medyo maulan. Yan oh. Kaya magpayong tayo. Ah. Payong tayo mga kabrom-brom. Check upin natin ang labas. Ito yung unit natin, sixty-three. Ah, ayun pala yung mga kasamahan ko. Yan oh. Ayan. Yan yung aming boarding gate. Dami yan. Ayan oh. Hanggang doon. Oh. Nag-aantay ng mga pasahero yan. So tara, check upin natin mga kabrom-brom. Bago natin uh, umpisa ang gamitin kasi hindi natin regular to. Kailangan na uh, check upin natin kung kondisyon ba o okay ba yung ano. Uy, may may katabi nga pala tayo dito. Ito sana dalhin natin kaso hindi natin kayang dalhin to, malaki. Masyadong malaki to mga kabrom-brom, ayan. Kaya ito na lang. Check, check upin natin. Lang. Yun. Ah, yung makina niya mga kabrom-brom. Ayan o. Siyempre yung belt kailangan hindi siya maluwag. Ayan, sa tama naman yung kanya. So, check upin natin yung langis. Ito yung dipstick nga pala mga kabrom-brom, oh. Yung dipstick, oh. So, shout out sa mga mga bagong driver dyan, mga bagong mga, mga, mga mangungumpanya. Ayan. Kailangan uh, bago tayo magumpisa, ayan, may langis naman. Kahit hindi natin siya punasan kasi matagal na naka-stock to. So, ibig sabihin yung langis niya, ano talaga yan, yung langis niya, oh. Ayan, langis niya. Sakto lang, nasa level naman. Yung mga bagong yung driver dyan, bago tayo mag-umpisa, kailangan mag-check muna tayo, no? Ito yung E T F niya, oh. Ayan, nasa level naman yung E T F niya. Tubig. Tubig ito. Mayroon naman tubig. Ayan, oh, tangke. Ayan, may gates naman dito. Kahit di na natin buksan yan, kita naman dito yung tubig, oh. Ayan, oh.
So yun mga kabrom-brom, i-start natin siya kung i-start. Kasi reserva kasi ito, ang tigas. Ah! Matigas ah. Reserva kasi to kaya hindi natin sigurado kung aandar o ano. Kasi pag may sira yung mga regular unit namin, ito yung ginagamit namin. Kaya hindi natin sigurado kung lobat ba siya o aandar siya. So i-start natin siya ngayon. So yun nga mga kabrom-brom na ano na natin, no? Atin nang na check up sa likod. So dito na tayo. Subukan natin i-start kung i-start siya.
Sierra B H M four one four four sa gate one three two po.
So bago nga pala kayo mag-start, no? Siyempre, sigurado naman natin na naka-neutral to. Kasi hindi to mag-start pag hindi naka-neutral, no? So apak tayo ng clutch. Ayun, medyo matigas. So naka-neutral naman.
four one four four one three two po.
So start na natin. Ito yung kanyang una pala, yung relay nga pala, no? So ito nga pala yung relay niya, oh. Ito.
Sarabi, Sarabi, pasuyo H M eight one zero nine, eight one one six, four one four eight, eight one three three Bravo po.
Yan. Yan yung relay niya mga kabrom-brom.
So copy po.
So start na natin. Ito yung susi. Yan. So wala siyang lagitik.
Sierra B H M
Ayan, walang ano sa dashboard, no? Katulad sa Volvo, kapag i-on mo yung susi, mayroon ditong logo ng Volvo. Tapos antayin mong mawala bago natin i-start. So ito, dahil may pagkaluma na ito, wala na, oh. Wala nang lumagitik, no? Kaya i-start na natin. Yun, one click. Start naman siya. So shout out nga pala kay Condanar, tropa nating driver.
Shout out sa mga tropa natin dyan!
Yan. So yun, umandar naman siya. Buksan natin yung aircon kasi ang issue nito aircon. Ito ba A C? Ito yung A C niya, oh. Hanapin natin yung A C niya. Yung A C niya, oh, sa aircon ito.
H M eight zero seven eight one zero one eight three Paseo gate one three three Alpha.
Yan. Yan yung sa aircon niya. Bago natin pindutin dito. Wala na yung mga ano dito pindutan.
Dalawa yung tinawag mo sa amin. Arrival, saka boarding.
So yun.
Unahin natin yung arrival. Nauna yun eh.
Ayan na. Nauna natin yung aircon.
Arrival, shuttle, arrival. Baskor, wala nang ibang shuttle si Baskor.
Hindi na natin makita kung saan yung ano dito. Naka mayroon kasi itong ano, ah, so hindi natin mapindot dito kung saan yung auto.
Sir, tama-tama na. Yan, babato yan sa mga shuttle. Eh, problema yan.
Dapat naka-auto lang siya.
one two six namin, ka-on blocks pa lang.
Kaso wala, oh. Wala na yung ano niya, mga <laughs> So yan, umi-start na mga kabrom-brom, no?
Atong maumpisan ko na. Asa ba yan?
Tayo natin kung
Shuttle, Baskor, na hindi mo natatawag.
Sira na talaga ang pindot. Pindutan ito mga kabrum-brum, no?
Or ano ba yan? Paikot naman.
Ito pipindutin natin. Saan dito pipindutin natin? Ito na lang gamit natin, ballpen. <laughs> May pagkaluma na kasi ito mga kabrum-brum. So yun lang mga kabrum-brum. Ah, salamat sa panonood. At sana may natutunan kayo sa aking mounting no, ah, tutorial konti, no? Tips ba, tips.